Mga idol, magsiset up tayo dito ngayon ng ating pambahay. So kung ang gamit nyo mga idol ay wala kayong mixer, pwede na rin itong ating V8 sound card. So kung gagamitin natin sa pang video okay, through cellphone, pwede din ito. O yung ating TV ay merong Bluetooth, pwede din natin dito makonect sa ating V8. Ayan, so ginamitan ko ito ng equalizer at saka amplifier. So dito mga idol, ipapakita natin ngayon kung anong cord na gagamitin natin dito sa ganitong setup. So ito mga idol ang ating gagamitin dito, no, na connection. Itong 3.5 ay output ito sa ating V8. Ito namang dual PL na 6.35, ito ay input sa ating equalizer. Dahil ang ating equalizer ay 6.35 ang kanyang input. So meron din siyang XLR, pero itong gagamitin ko dahil ito yung available sa akin. At saka itong dual PL to dual RCA idol, ito yung output sa ating equalizer. Ito naman yung papunta sa ating input ng ating amplifier. Itong ating 3.5 mga idol, i-output natin ito sa ating V8, no? Monitor man o headset. So ang control natin dito na sa ating V8. So input natin itong ating 6.35 na dual sa bawat input ng ating equalizer para left and right channel ng ating equalizer mayroong signal. Itong dual RCA natin mga idol, output tayo dito sa ating equalizer. Yan. So left and right channel din ng ating equalizer, mayroon na rin tayong mapagkunan ng signal. So itong dual RCA na to, i-input na natin ito sa ating amplifier. Ayan, so maglalagay na tayo dito ng ating speaker. Kung dalawang speaker man gagamitin natin, left and right channel, ano? Ang V8 natin mga idol, pag ginagamit natin sa ating pang music, ito lang yung bubulyuman natin dito, yung pinaka-monitor. So pwede naman natin itaas yung volume ng monitor. Dito na rin tayo, dito na lang tayo magko-control sa kanyang company. So pag through Bluetooth tayo, yung pinaka-monitor at saka company, dapat nakaangat yan para lalabas yung signal ng music natin papunta dito sa ating equalizer at saka sa ating amplifier. Mas okay na nakaset na tong ating amplifier. So kung ilagay natin sa 11 o'clock, maintain na tayo dyan para pag dito tayo nagbo-volume, hindi tayo magtaas ng volume dito sa ating source para hindi distorted ang labas ng ating music. Ang trabaho talaga nito mga idol ng ating amplifier, ito yung magpapalakas ng ating sound. So ang source natin, kahit naka-off lang yan, okay lang yan. Ang ating V8 mga idol, once na na-power on na natin yan, automatic open na rin yan yung kanyang Bluetooth. So pag open natin ang ating cellphone, ayan yung kanyang pangalan sa Bluetooth, ano, VHS lang. Kasi VHS model ito ang ating ginagamit na sound card. So i-click lang natin yan.
Magpipairing na yan. So kung TV man yung gagamitin natin, magpipairing din yan kasi ang TV natin ay pwede natin i-pairing sa Bluetooth. Kung gusto natin gamitin na sa pang video okay, na through cellphone man o TV ano. So pwede tayo dito mag mic input sa ating amplifier, pwede naman tayo dito mag mic input sa ating sound card. So ganun lang mga idol, dadaan na po yan sa ating equalizer pag dito tayo nag mic input sa ating V8. Pero pag dito tayo nag mic input sa ating amplifier, so hindi siya dadaan sa ating equalizer. Maliban na lang kung ang ating equalizer ay kinonect natin sa ating effector ano. So kahit dito tayo mag input, dadaan pa rin sa ating equalizer. So mayroon tayong video na ginawa niyan kung paano i-connect sa effector loop ng ating amplifier itong ating equalizer. So yun lang mga idol.